Umaga po sa ating lahat, araw ng Lunes, andito pa rin po tayo sa Dingalan. Samahan niyo po ako ngayon ulit dito sa Mag-Almusal Tayo ni Neb. Kamusta po ang buhay? Nawa po'y pagpalain tayong lahat ng Panginoong Diyos at maging maayos po ang ating buhay. But isang katanungan po sa ating buhay. Tayo ho ba ay minsan nang nawalan ng tiwala sa mga bagay na ating gustong gawin, sa mga negosyo na ating itinatayo at ito ay hindi natin napagtagumpayan, sa relasyon na meron tayo, ngunit ito ay hindi naging successful, walang forever, ika nga, o kaya naman po ay sa mga tao na sa ating paligid na akala natin kaibigan, pero pag ikaw ay nakatalikod, ay marami palang sinasabi sa iyong likuran. So, ito po ay mga bagay na nangyayari sa araw-araw nating pakikisalamuha dito sa mundo. Ang pagtitiwala po ay dapat ibinibigay natin sa Panginoon. Meron nga pong isang kwento, no? Sabi, tawagin na lang natin po yung taong yun si Junjun. Si Junjun po ay isang araw, Linggo, excited po siyang magsimba. Excited siyang magsimba, nagmamadali siya, medyo malapit na may kalayuan, linakad niya yon at nagsimba siya. Ngunit pagdating niya ron, eh, medyo puno na, no? Kasi Linggo. Wala siyang makitang upuan. May nakita siyang isang plastic na upuan doon sa may gilid. Dahil sa pagod niya, sumalampak siya doon ng upo. Kasamaang palad po, bumagsak. Natigil yung mga tao at tumingin sa kanya. Yung iba natawa pa eh. Yung iba naman po eh talagang tahimik lang. Si Junjun napahiya. Nahiya po siya. Pero nagkaroon siya ng lesson. Nagkaroon siya ng lesson doon sa pangyayaring iyon. Ano ho? Kasi sa sobrang tiwala niya o sa sobrang hindi niya pag-intindi, pag-unawa doon sa pagtiwala niya doon sa upuang iyon, eh marupok pala. May diferensya siguro. Bumagsak siya. Hindi ho ba? Ganun din ho tayong mga tao. Sa sobrang tiwala natin sa tao, sa sobrang tiwala natin sa ating sarili, pwede rin po pala tayong bumagsak. Pero isa lang po ang tiwalang maibibigay natin na walang pagkabagsak, na walang pagkalugi, na walang pagkamatay. Patuloy na magbibigay sa iyo ng biyaya, patuloy na magbibigay sa iyo ng guidance, patuloy na iaangat ka kapag ikaw ay nalulubog, ang pagtitiwala po sa Diyos. Doon po tayo magtiwala. Sabi nga dito po sa Act, ano?
Awit, no? Sa Psalm po. Sabi, Psalm 20 verse 7, may mga nagtitiwala sa kanilang mga karwahe at kabayo, ngunit kami ay magtitiwala sa Panginoon nating Diyos. Doon po ang magandang tiwala. Ngayon, hindi naman po masamang magtiwala sa sarili, hindi rin po masamang magtiwala sa kapwa, sa iyong iniibig, hindi rin masama. Pero ibigay natin ito sa ating Panginoon at ito'y kanyang pagpapalain at ito'y kanyang sasabihin sa iyo, anak. Yes, may mga bagay po kasi na yun ang gustong-gusto natin, pero yun ang hindi ibinibigay sa atin ng Panginoon. Bakit? Kasi hindi po yun ang gusto niya para sa iyo. Mas higit pa doon ang gusto niya para sa iyo. Kaya ibigay po muna natin sa Panginoon. Dahil pag hindi natin ibinigay, pwedeng ganun ho ang mangyari natin. Ano? Kagaya ni Junjun na nagtiwala doon sa upuan at bumagsak. At bumagsak po. Ano? So, magandang balita po ito para meron tayong madala sa ating pamumuhay na lahat ng ating desisyon, lahat ng ating gusto ay ipagkaloob natin sa Panginoon at siya po ang magbibigay sa atin ng biyaya kung ito'y tama para sa ating buhay. Magandang umaga po. Ako'y pupunta na po sa aking almusal at mag-almusal po tayo ng sabay-sabay sa kanilang bahay at pagpalain po tayo ng Diyos. God bless po.